Happy New Year!
Happy New Year!
Year twenty twenty-four, and it's gonna bring us loads of luck and prosperity.
Yes, this is uh, vlog number one.
For twenty twenty-four, before Miguel uh, goes back to Sheffield, we've decided to go out as a family.
Yes, ano ba plano natin, Sheila?
Pupunta tayo sa Manchester, kakain tayo sa Korean restaurant dun sa Azuma.
Azuma, masarap ba doon?
Siyempre, recommended ng mga friends natin yan, kaya tatry natin.
Hindi ka na, Miguel. Gutom na ako.
Ang taas na pala ni Kuya, oh. Namiss na miss na namin itong batang ito.
Grabe, no? Muulan na naman, Sheila.
Hi, Ethan. He's sitting next to me. Eto, tingin ako ng tingin sa labas. Sabi ko, ano ba tong weather na to? Ulan ang ulan.
At halika na. Dalian na natin. Gutom na ako.
Nag-fasting kaya tayo, kaya talaga <laughs> sobrang gutom na tayo.
At uh, malapit lang ba yung pupuntahan natin?
Mga twenty minutes away. This is near the university, in Manchester University.
Yes, Azuma. Buffet siya.
Pwede kayong uh, grill or hot pot.
Yes. Magkano ba to?
twenty-eight pounds per head. At ganito ang itsura dito sa buffet restaurant na ito.
Ano ba yung mga in-order mo, Sheila?
Sabi niya sa akin, i-tick daw ko na mag-tick, pero kailangan daw kainin natin lahat bago pa tayo kumuha ng panibagong order.
Mukhang tinik mo ata lahat, ah.
Eto, makikita sobrang, <laughs> sobrang dami nang dumating.
Oo nga, no? Apat lang tayo, Sheila.
<laughs> Sabi niya, kung lima tayo, eh pwede pa tayo ng hot pot nga.
Ah, what do you have there? Fish? Pork?
Beef at saka, ano ba to? Rebusado. Somewhere here. Yun.
Yan. Hirap lutuin yan, no?
Kumuha rin tayo ng mga gulay para feeling healthy.
Gulay <laughs> daw.
<laughs>
At may kanin pa.
Ito, fried rice. Ito yung pinaka-best. Ang two pounds fifty for this uh, big tea pot.
Tea. Yan. Ang hirap kumain ba naman?
Ako yata ang naging uh, tagaluto dito. Parang ako'y nagutom eh.
Ang hirap, no? Kasi tingnan mo kanin tsaka chopstick. <laughs>
Hindi pala sila nag-on ng heating dito. Kaya kailangan naka-jacket ka dito, ha?
Oo, oh, yan. Tingnan mo, kapal ng damit ko. At ang hirap, hirap kumain.
Lamig na, lamig na lamig ako dito sa restaurant na ito. Pero masarap ang pagkain.
Tama-tama pagkain. Pero limited lang ng two hours ka.
Oo, at uh, ubos ang oras namin kakaluto kasi hindi naman mainit yung grill.
Ang tagal magluto.
<laughs> Inilagay na namin lahat kasi ang tagal-tagal maluto.
Dapat palang dala tayong lutuan natin. <laughs> Nakakainis.
<laughs> Kasi ang tagal talaga, oh.
Tingnan mo, oh, gutom na ako. Nagpa, ano, okay-okay ka pa. <laughs>
<laughs> Naubos ko na nga yung juice ko. Hindi pa rin luto tong karne.
Tapos sabi sa atin, lagyan ng papel, no?
Ayan, at tuwang-tuwa naman yung mga bata.
Oh, nakakaaliw lang, no? Magganito.
Pero next time, gusto ko yung luto na, please.
Oh, <laughs> dito restaurant.
<laughs>
Ano lang to, try nyo lang, no? Try nyo lang. Tingnan mo, kanin. <laughs> Tsaka chopstick.
Hirap na hirap ako kasi hindi ko man lang makain yung kanin kasi puro chopsticks ang binigay sa amin.
Hmm. At ito, Ay, tapos na, busog na tayo.
June, batiin natin ang ating mga subscribers who's been watching us, supporting, and subscribing to us.
Yes, thank you. At Happy New Year sa inyo lahat.
We'll be enclosing everyone who's been uh, leaving us comments. So anyone who wants to leave comments further on uh, to our different vlogs, just keep on doing so.
Yan. Yes, ipapop natin dito sunod-sunod. Pam, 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 pam. Yan.
Pam, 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 pam. Ano ba yan?
<laughs> Ayan na, ayan na. At uh, marami pong salamat.
<laughs> Pam, param, param, pam, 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 pam.
Yan. Maraming salamat at Happy New Year.
<laughs> Happy New Year to everyone.
Yan. Thank you. Bye-bye.
Bye.